All they did was go to the disco.
La.
And they were always high on drugs. I know them. They're the very same people supporting today. But I don't condemn them. That's their life. They have all the money. They have all the resources. They don't have to drag their feet and work and show people, even to pretend, no?
Yes. Magandang araw muli sa inyo, mga kasama. At andito naman si Kuya Goods. Yan na, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi ka namang updated sa ating mga video. Ngayong araw, mga kasama, ay meron naman tayong re-reaction, ano? Meron tayong, naku, grabe naman pala. Meron palang ano, mga kasama, no? Meron palang alam ito si Ate Nikki Coseteng. Oh, hindi lang pala si Maharlika at hindi lang pala si BP ang may alam doon sa mga issue na kumakalat di umano. Ngayon, oo, meron na mga patunay diyan. Kaya sabi nga natin, dito sa mga video na ito, eh, ito yung mga magpapatunay na totoo di umano. Hala, hala, hala. Ay nako, ano ba yan? Bakit nangyari ito sa bansa? Ha? Ano kaya yon? Pero bago pa man yon, bago natin ilabas yung video, yung patunay na yon na talagang di umano ay lagi siyang nag-ano, tut, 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 at laging high, no? Eh kayo naman siguro, kung kayo ay napapansin nyo, eh comment nyo sa <laughs> comment section, mga kasama. Kung talagang napapansin nyo na itong si ano, tut, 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 ay laging high. Na, oh, meron nga issue eh, doon di umano sa pag-abot, oh, yung malicious na pag-abot na tut, tut, tut. Oh, ayan na, simulan natin na. Ano ba to? Nikki Coseteng galit na kay oh, tut, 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 tut. Naku, galit nga siguro. Eh, ito ha, panoorin muna natin. Tapos, ilalabas ko yung video, ipe-play natin yung video na si Ate Nikki Coseteng din ang nagsabi na itong si Tutututut ay laging high. Oo, sa tututut ha. O, sige, ano ba yan, ate? O, i-play natin. O, rolling!
And maawa naman kayo sa Pilipino.
Hala, hala, hala.
Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa.
Naku.
Pera. Madali kayo lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh. O, di ba? So, yun lang ang aking masasabi. Kawawa naman po kami.
At hindi lang mahihirap ang kawawa. Yung middle class na paunti-unti nawawala yung kanilang pinag-ipunan dahil lang naniniwala sila dito sa mga propaganda, sa mga trolls, sa mga TikTok, sa mga... Hindi po yan ang kailangan namin eh.
Ano ba ate ang kailangan ng bansa? Ha? Nagtatanong lang naman kami, baka pwede mo naman sagutin. Oo, kasi yung mga kababayan natin, o parang napangakuan ata di umano, oo, ng mga bulalas na salita. Pero ang nangyari ngayon, parang lumugmok di umano ang bansa. Yun ang sabi rito ha. Kaya nga ako nagre-reaction lang ako. Eh, may nagsabi rin dito, kailan pa ba aangat? Ha? Hanggang kailan pa ba ito? Oo, di umano nagbenta ng gold daw. Sabi dito, di umano ha. Ayan ba may patunay? At ang sabi pa doon, ha, totoo ba yung mga project eh wala nang saysay ngayon? Naubos na lang daw yung pondo. Ganun ba yun? <laughs> Ha? Eh sabi kasi doon, sabi rito, oh, 5,500 na flood control project na wala. Kaya gusto namin malaman, ate, kung ano ba talaga ang patunay dyan. Sige nga, kwento mo pa nga sa amin.
Kasi binabaliwala ninyo yung suliranin ng taong bayan. Binabaliwala nyo, hindi nyo pinapansin. Yung may reklamo, wala lang, baliwala lang lahat yan. Kasi sayawan lang, party lang. Sige,
Hala! Ibig sabihin, ate, mahilig ito sa party. Oo, pwede mo bang pangalanan kung sino-sino yung mga to, yung mga mahihilig sa party? Nako po, ito na, nagkakabistuhan na. Ha? Ayan mga kasama, ito po si ex-senator Nikki Coseteng ay nagsalita na po, no, patungkol dito sa party-party at sa toot, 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 parang ganon. Tuloy, Ate Nikki.
Biyahe lang tayo, okay. Okay lang sana kung maunlad yung bansa natin. Ngayon, meron pang Maharlika Fund.
Ha?
Di ba? Nakita natin sa Sweden, sa ibang bansa, na lusaw lahat yung pondo.
Naku, ito na.
Ang daming mga pera ng
Ito na mga kasama, naglalabasan na po ang problema, no? Ibig sabihin, 2 taon pa lang ata nanunungkulan, pero ito na. No, ibang klase na tayo nga nangyayari ngayon sa ating bansa di umano. O tuloy!
SIS, SSS o kung ano pa mang government institutions na ilalagay nyo dyan. <laughs> Hindi yan sarili nyong alkansya. Kaya mag-ingat po kayo.
No.
Dahil hindi lang tatahimik ang Pilipino. Alam natin yan. Naghihintay lang ng oras yan. At kung hindi nyo alam kung anong gagawin ninyo, mabuti ngayon pa lang magkaalaman na.
Oh, yan, ayan, yan. Nasabi ngayon ni Ate Nikki dito, nako, ngayong oras pa lang, dapat magkaalaman na. Ate Nikki, meron ka bang naiisipan na kung halimbawa lang na talagang ayaw na ayaw na ng mga tao, oh, ano ba yung magandang solusyon doon? Meron ka bang maipapayo sa amin, ha, lalo na sa mga sambayan ng Pilipino na parang ayaw na namin, hindi na maganda ang nangyayari. Pwede ba yon? O, kwento mo nga ate kung ano ba yung solusyon doon.
Yun po.
Thank you. We have time for closing statement. Thank you very much, Senator Coseteng. Short closing statement to summarize your views.
Ay, wala na. Oo, parang ano, oh, nagano lang pala siya dito. So ngayon, mga kasama, ito naman papakita natin sa inyo. Pero bago pa man yan, eh, kung halimbawa na mangyari nga yung kinakatakutan, di umano, ng sambayang Pilipino na maubos lahat, no? Kasi nga, nabanggit niya rito yung funds. Merong mga funds-funds dito, Maharlika funds. Eh, kung maubos na, wala na. Oo, ibenta na lang natin ang Pilipinas, kung baga. <laughs> Eh, sa akin ha, kung opinion lang, opinion ko lang naman ito ha. Kung opinion lang pag-uusapan, mas maganda pa, nasakop na tayo ng ibang bansa eh. Amerika dati, no? Oo. At least yun, hindi na tayo mahihirapan pumunta sa iba't ibang bahagi ng Amerika. Yun lang, opinion ko lang naman yun. Eh kasi ang tatapang kasi ng Pilipino noong panahon no? Talagang lumaban sila pero o ano nangyari, ha? Wala. So, isipin niyo ha, yung nasakop ng ano, halimbawa Guam, nasakop ng ibang bansa ng Amerika.
Easy, easy ka dyan, boy!
Hindi, kikwento ko lang. Ano naman, kikwento lang naman. Mahilig ka makialam. Ay, kikwento ko lang, ganito. O, tingnan niyo yung sinakop ng ano, 'di ba, ng ibang state, yung Palau, oo, yung Hawaii, Guam. Kita mo? Gaganda, dinevelop talaga, no? Eh ngayon, sinasakop tayo, eh wala. Ang tatapang. O ngayon, wala. Ano nangyari sa atin? Di ba? O, sana, o, kahit makapunta tayo Australia, Canada, New Zealand, o whatever na gusto mo punta, hindi ka na mahihirapan sa mga visa-visa. Oo, malaya tayo makapag-travel kung saan naman natin gustong pumunta. Di ba? Halimbawa, ayaw mo dito. O, gusto mo, doon na lang ako magtrabaho. Di ba? O, sa Hawaii. O, di punta ka Hawaii, wala kang visa-visa, ticket lang. O, tama ba ako? Sabihin niyo kung tama ako. Dahil kung mali ako, itama niyo na lang. Okay, pakita natin yung video na grabe, no? Ibang klase pala talaga yung oo, ang pagkakaalam ni Ate Nikki rito, ha. Meron siyang ibubulgar dito na ibang klase. Umalingasaw yung baho, no? Mabantot talaga, mabantot na mabantot talaga yung usapin dito, grabe. Ate, totoo ba to? Eh, ako kasi alam ko, senador ka dati, oo. Eh, baka naman talagang paniniwalaan ka rin ng mga taong bayan. Oo, yung ibubunyag. Ito ha, ito yung video niya ito. Ha, oh, sabi dito, oh, basahin niyo na lang. Kita ba? Oh, ayon kay former Senator Nikki Coseteng, oh, tututut user daw. Hala ka, hala ka. Ibig sabihin, may background nga, ano, di umano. Baka sakaling dito sa video na to, ay Yun, lumabas yung totoo, ha? Na di umano. Ah, sige, Ate Nikki, tuloy mo. Ano ba yan?
Never worked. All they did was go to the disco. And they were always high on drugs.
Ha? Ibig sabihin, totoo nga. Ganun? O, sige, tuloy natin. Ulitin natin ha, para maganda-ganda. O, sige, ulitin natin ng konti. Ah, para alam natin na si Ate Nikki nagsasabi rito. Okay.
All they did was go to the disco.
La.
And they were always high on drugs. I know them. They're the very same people supporting today. But I don't condemn them. That's their life. They have all the money. They have all the resources. They don't have to drag their feet and work and show people, even to pretend, no? So I'd rather cast my lot with somebody who I feel can give us a break. Just a respite. Even just the jargon, even just the conversation. Just to change the conversation means a lot.
So, yan mga kasama, yun yung
Angat ang seafood sarap.
Hindi ka kasali dito. Hindi ka kasali, hindi ka kasali ha. Ah, sabi dun sa video, yun nga, kayo na magsabi, ha? Kayo na ang humusga, no? Kasi talagang kahit ako hindi rin makapaniwala, eh. Ha? At asar na asar na rin ito si Ate Nikki, ha? Doon naman sa Kamara, sa Kongreso, no? Akala mo daw ito mga to, kung magpahiya na lang ng isang resource person o yung inakasuhan, eh ganun-ganun na lang. Oh, Ate Nikki, ano ba yung problema diyan sa Kamara ngayon? Sige ha, ito lang, mabanggit lang naman natin to. Kasi talagang kahit kayo naman eh, oo, yung mga nakakapanood ng mga Quadcom, oo, yun ang nagkakaproblema, di umano, kung paano nila itrato yung mga resource person o yung mga inaakusahan nila noon, eh, alam niyo kung the way sila magsalita at magtanong, kala mo, ay, ibang klase. Oh, marami diyan. Oh, tuloy natin ito. Ha? Tuloy natin. Para naman na malaman ng ating mga... Ay, saka pala, mga kabayan, mga kasama, ganito. Oh, nag-announce na po si si Congressman Marcoleta, na tatakbo po siya na pagkasenador. Suportahan natin. At saka yung, siyempre yung lineup ng Pangulong Duterte, eh, suportahan nyo na. Naku po, ha, huwag niyong bibitawan. Oo, masasayang lang ulit ha, yung ilang taon. Halimbawa, may nakapasok na trapo, eh masasayang lang, no? Ibuuin nyo na yung lineup kung sino yung nakaano sa lineup ni Pangulong Duterte, ha? O yan, tuloy natin. Ano ba meron dito? Ah, doon nga pala to sa ano, sa hearing-hearing, mga balasubas di umano.
Oo, pag nagtanong akala mo ano eh, sila na yung may alam. Sila na lahat. Oo, di umano ha. Ah, sige, bira.
Panawagan ninyo sa inyo pong mga kapwa mambabatas, mga nakasama, naging kasama diyan po sa Kongreso?
Yun na, kung in aid of legislation, eh, yung mga tanong, halimbawa, tungkol sa hopya, tungkol sa mga, <laughs> siguro, kasi I don't even look at it as funny.
Oh.
I find it very, very embarrassing as a Filipino, di ba?
Ayun.
Ayan ha, passport si Pastor TV.
Opo.
Ng ating mga tagapakinig.
Opo. Senator, actually, hindi lang naman ho kayo nakakapansin ho nito. Kahit yung ating mga netizen, yung ating pong mga kababayan, ay tila nauumay na dito sa tila walang katapusan na pagdinig ng Kongreso, hindi nga dito sa Pogo, particular kay Alice Guo. Sa ano ho masasabi ho ninyo dito sa eto, ayan, sa Senate, meron pa rin pagdinig, Senator Nikki. Ano pong reaction niyo rito?
Marami po akong hindi napapanood, pero yung konting mga eksena na nakikita ko, yun yung unang reaction ko ay pagkalungkot. No? Nakakalungkot dahil at nakakahiya rin.
<laughs>
Dahil tayo po ay merong karangalan bilang mga mamamayang Pilipino, ang ating bansa dapat meron din karangalan. Tapos nung nakita ko yung mga ibang eksena o yung mga ibang hearing, eh minsan nahihiya po ako eh.
Ayan. Aha.
Kasi siguro kailangan din natin isipin na hindi lamang ang audience yung ating botante.
Aha.
Yung ating audience ay ang buong mundo, lalo
Opo.
Tama. O, kita nyo ha. Ex-Senator Nikki Coseteng mga kasama ha. Ngayon, siyempre as a part of a senator dati, kasi wala pa kasing social media eh, no? Wala pang mga vlog-vlog, wala pang et cetera, et cetera. So hindi pa sila exposed sa ganito nangyayari ngayon sa Kamara. Kahit sa Senado may ganito rin eh, may mga hearing-hearing din. Dati hanggang ngayon. Pero hindi sila naging part ng mga may social media, may mga ini-expose na. Ngayon kasi, yung Senado at Kamara ngayon, eh, meron ng ganito, oh, ini-expose na talagang naka-live. Ngayon nakikita niya yung mga pagtatanong ng mga, naku po, matitindi. Alam mo yung mga kahit below the belt na, pinagtatanong pa. Kagaya ng ano, may boyfriend ka di umano, ha? Kasama ba sa investigasyon yun? Matagal ka na bang walang boyfriend? Mga balasubas nga yung mga tao doon, ha? Kaya minsan magugulantang ka na lang, no? Sa mga ganong katanungan, mabubuwisit ka. Kasi hindi naman siya part ng investigation, no? Parang ang lumalabas, parang, oy, gumagawa na lang kayo ng ano eh. Ha? Papatawa ata kayo eh.
Nagpapatawa lang kayo sa kamara eh. Oo, para pag-usapan kayo ha. Sasabihin namin sa inyo, kayo mga nandyan, hindi na kayo sisikat. Oo, kilalang kilala kayo kung sino ang mga buaya dyan ha. Oh, pero bago yan, Ate Nikki, oh, tuloy mo nga kung ano pa yung mga issue na na-experience mo ha. Kasi ikaw, alam ko, magaling na ano ka, magaling ka rin na senador, no? Kaya nga nanalo ito eh. Oo. Oh, sige, tuloy.
Na ngayon may social media, kahit sino pwede manood ng YouTube, pwede pumunta sa mga iba't ibang network na nandyan na sa YouTube, no?
Yan, tama.
So siguro kailangan dapat yung mga tanong natin ay relevant at kung ano man ang kanilang mga kasalanan. Kasi lahat po sila ay tutusin mga suspects eh.
Tama.
Oh, yeah.
Diba? Lahat sila ay iniimbestigahan pa lang.
Hmm.
Hindi sila convicted.
Yan, di ba? Hindi pa sila mga convicted pero parang tinatrato na sila na convicted. Ganyan diyan. Lalo na meron diyan yung isang matanda, ano ang pangalan nun? Nabubuwisit ako doon pag pinapanood ko. <laughs> Pag pinapanood ko yun, gigil na gigil ako doon eh. Oo, ang tawag doon? Oo, sabi nga na makaano raw yun eh, maka-Diyos, makabayan. Talaga ba? Kwento niyo sa pagong. O, tuloy mo ate.
Ngayon, bawat tao, magkasalanan man o wala, ay merong karapatan,
Opo.
di ba? Na sila ay tinuturing walang sala unless mapatunayan ng tamang korte na sila po ay may sala.
Tama. Yeah.
Kung meron naman silang sala, ay sila ay dapat humarap sa kung ano man ang parusa na ibibigay ng korte. Di ba?
O, kita nyo, yan ang senador. Alam kung ano yung batas. Hindi yung nanalo lang ng representative, akala mo kung sino na. Ah, yung akala mo eh, sila na ang may-ari ng ano, ng article at mga ano ba tawag doon, mga ano ba yung article code, tsaka mga nakalimutan ko na, hayaan mo na. Ha? Yung mga ganon, yung mga article code, yung mga o sige na, tuloy na natin to si Ate Nikki. Nakakalimutan ko na, mamaya ulitin ko pag naisip ulit.
Kasi yung kahihiyan or yung
Ah, yun, presidential decree. Sorry naman. Oh, medyo nag-loading lang tayo mga kasama. Ha? O sige. O, akala mo yung mga nakaupo dyan sa kamara na yan, akala mo sila na yung lahat ng may alam. No? Article code, presidential decree. Alam mo, akala mo nasa utak na nila yung mga ganon. Eh, hindi mo naman, naku, wala naman talagang mga wenta, ha? Mga tao dyan. Oh, alam mo yung mga hinihintay niyan. Ito lang, oh. Hatag, pondo. Oh, sige, tuloy.
Iinsultuhin mo sila or parang bibigyan mo sila ng kahihiyan, hindi ho kasama sa penal code, hindi ho
Yan. Opo.
Oh, di ba?
kasama yan sa uri ng parusa. Di ba?
Oh.
Aha. Mhm.
Dahil yung mga ganyang klaseng parusa, yung mga several thousand years ago, baka ganon. <laughs> Babatuhin ka na lang, o kaya duduraan ka, or sisigawan ka, hahamakin ka.
Oo.
Eh, hindi po ngayon. No?
Opo.
Meron po tayong civil code, meron tayong batas, meron tayong institusyon na yun ang mga ngasiwa po dyan.
Mhm, mhm.
So yun lang po ang akin.
Mhm.
Ang unang pakiramdam ko ay talagang kahihiyan dahil nahihiya po ako eh.
Mhm. Mhm.
Doon sa mga dinadanas, hindi lamang nung hinihiya natin, pero yung mga nanghihiya, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Oh, Ate Nikki, ganyan nga sila. Biruin mo, marami sila dyan. Ano ba tawag sa kanila? Tricom ba yun? Volcom? Oo, marami sila dyan. Kung magtanong sila, akala mo, pambabastos na, di umano. Oo. Ikaw ba naman tanungin ka ba kung halimbawa na ano, o may tinanong dyan eh, yung investigasyon ni Alice Guo eh. May tinanong niya, sabi niya, ilang taong ka na bang single? Aba, kasama ba sa investigasyon yon? At saka sabi doon ng isang artista, oo, sabi doon, no, ano ba yun? Nagpariban ka ba? Kasama ba yun? <laughs> Di ba? Lang iya. Ikaw, halimbawa, ikaw kaya tanungin ng ganon. Oo, wag mong gawing pelikula, ha? Wag mong gawing showbiz. Yung kamera. Naku. Hayaan mo, next, 2025, hindi ka naman nanalo, promise. Babalik ka na naman sa pagka-arte. Ha? O, kilala niyo ba yun? Blind item natin, kung sino yun, ha? O, tira, Balde.
There are two sides eh.
Opo. Mhm.
There's someone who's insulting another side. So I am not feeling, my embarrassment is not only for the person who is embarrassing the other side, but also on the side of the one being embarrassed.
Yeah. Mm.
Di ba?
Yung nagigisa, Senator. Yung kasalukuyang ginigisa ngayon, di ba? So sila talaga yung na-embarrass dito, di ba?
Tama.
Yeah,
At alam mo, kuya, bukod doon, siyempre, ang dami, milyon ang nakakapanood yun. Di ba? O ano na lang tingin nila doon sa, hindi pa naman na convicted yun eh. Yung mga nandun eh. Oo, ginigisa na lang ginigisa. O kagaya ng ginagawa nila kay VP Sara. Oo, pinapaamin nila yung COA, pinapaamin nila si VP Sara, pinapasumpa nila si VP Sara. Aba, grabe naman itong mga to. O ngayon, nabutata sila eh. Diyan sa kamera, lalo na yung isang ano, si Boy Clearing. Oo, anong nangyari? Pinapa-oath. Eh, wala naman pala sa rules. Kasi kayo, pag gagawa kayo ng rules dyan, ayusin nyo para hindi kayo nabubutasan. O, tameme tuloy kayo. O, tuloy.
Kasi halimbawa nakita ko nga sa isang message na natanggap ko na itong si Mayor Alice Guo ay ilalagay nila sa isang kulungan sa Pasig po yata kung hindi ako nagkakamali.
Opo.
At doon po sa kulungan na yon ay para lamang sa 9 na tao. Pero apat na po na raw sila doon.
Siksikan.
So isipin nyo yan, nakikita ng buong mundo yan na meron tayong kulungan para sa 9 na tao, pero ilalagay mo itong sinususpetsa nyo, iniimbestiga nyo, at ilalagay nyo sa isang kulungan na may 40 tao na doon.
Opo.
Di ba?
Opo, Senator, yaman din lamang kayo may batid naman natin na mayroon kay dugong Chinese.
Oh, yan ang sinasabi natin dito. Sa mga nagiging problema, ha. Ito nyo, ha, nasiwalat ni Senador yung problema dyan sa Kamara. No? Hindi na natin na ibabanggitin pa yung mga ibang detalye, pero ang mga Pilipino na ang talagang nakapanood nito. Hindi talagang mabubuwisit ka eh. At saka doon naman sa issue na ano, alam nyo, grabe no, ang hirap pala no. Ang hirap pala. Kung totoo man yung sinasabi ni Ate Nikki rito na yung isa ay laging ano sa tut, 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 at laging gumaganon, ibang klase. Ibig sabihin, hindi na makapagdesisyon na maayos yun. Lagi na lang siyang nakatulala. Oh. Nag-aaaa, gano'n na lang.
Easy, easy ka dyan, boy!
Oo. Kaya nga, bukas, ang kulit mo, easy nga lang ako.
Easy, easy ka dyan, boy!
Pagbigyan na natin to eh. Lagi nakikialam eh. Bukas, October 1, sorry. October 1, file na ng candidacy. Siguro pagka pagka konsehal, mayor, vice, saka congressman, hanggang 8 ata. Di umano ha, hindi ko lang sure. I-correct nyo lang po kung mali ako. So, pagdating po ng 8, October 8 or 9, doon na po ata yung mga senatorial candidates. So, yung lineup po na alam nyo na na magiging maganda ang bansa natin, ha? Kung saan man kayo partido, ha? Straight nyo na yung ano, Duterte team, ha? Straight nyo na. Para hindi na tayo magsisi-sisi. Kasi ngayon, napapansin natin mga kasama, kahit ako naman, nararamdaman ko na iba yung ano, doon na lang ha, hindi ko kasi inaano yung ano eh. Gusto ko kasi yung safe yung mamamayang Pilipino. Kasi dati, yung panahon ni Pangulong Duterte, totoo naman given, no? Yung security ng tao ay nandun, no? Takot yung mga pulis, takot yung mga sundalo kay President Duterte, at takot din yung mamamayan na gumawa ng kalokohan. Yan ang katotohanan. Doon lang naman sa mga gumagawa ng kagaguhan, mga nagda-drugs, yan, mga may ginagawang hindi maganda, kaya sila natatakot sa pamumuno ng Duterte kasi nga meron silang hindi magandang ginagawa. Pero kung halimbawa ikaw ay maayos na mamamayang Pilipino at wala ka namang tinatago, wala ka namang katarantaduhan sa utak mo, maganda ang pamumuno ng Pangulong Duterte, no? Kaya yung line-up, ha, oh, wag natin sayangin. Ito na yung pagkakataon natin, ha. Oh, hindi ko lang sure kung ilan ang tatakbong Duterte sa senador. Hindi ko lang sure, ha. Malalaman natin yan pag nakapag-file na. So, ang partial, titignan ko dito kung may mga partial dito na ano. Pangalam ko si Congressman Marcoleta, si Pulong, si Baste, si Pangulong Duterte, sino pa ba? Si Bato, 5, si Go, 6, si Panelo, 7. Sino pa ba? Sabihin niyo sa akin ha, baka wala pa akong alam. Kaya maganda, eh, sabihin niyo na sa akin kung ano. Inform niyo na ako, ha? Pero sana, suportahan natin, no? Ibalik natin yung kaayusan. Maraming nagsasabi sa ating mga kababayan Pilipino na oh, ibang-iba ang pamamalakad ngayon at ibang-iba ang pamamalakad noon. Which is tama, malayo, no? Malayong malayo talaga. Maganda ang pamamalakad noon, no? In terms of project, tuloy-tuloy ang project. In terms of kabutihan, no? Yung mga sa gabi, yung mga snatcher nga, naubos dati. Oo, nawala yung mga snatcher dati. Ngayon, andyan na naman. Oo, meron na naman na sa gilid-gilid ng eskinita, meron na naman gano'n. No, tsaka yung mga pulis dati, nagroronda sa gabi. Ngayon, wala. Tatambay-tambay lang. Ah, di umano. So, kaya na, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na naman si Goods! At syempre, hit mo na rin yung bell para lagi ka naman update sa ating mga video. Ay, papasalamat muna ako ha sa 20,000 na. New subscribers, salamat ng marami. At sa mga datihang supporters natin, ha. Salamat po sa walang sawang pagtutok at pagsuporta. Isang like, isang share. All goods na po tayo dyan. Pa-like, like, like ng video, ha. Share nyo sa mga kamag-anak nyo kung saan man sila, nasa abroad man o saan man sila panig ng bansa o kaya dito sa province sa Pilipinas. Yan, share nyo yung video natin para mapaabot natin sa kanila. At siyempre, no, pakita natin dun sa mga ibang bumabatikos sa atin na ang mga gantong gumagawa ng content ay talagang pinapanood ng tao, no? Ayan, maraming salamat. Mabuhay kayo lahat. Bye-bye!